Looking po ako ng bagong polymer banknote. Yung ganitong 50 piso ang hanap ko. Yung hindi sana lukot o walang tupi. Naghahanap ako nito dito lang sa malapit sa Pulilan, Bulacan. Bibilin ko sa'yo 150 pesos basta tumpak sa hanap ko. Na new polymer 50 piso banknote. Yung wala sanang tupi. Salamat po. Looking po ako ng bagong polymer banknote. Yung ganitong 50 piso ang hanap ko. Yung hindi sana lukot o walang tupi. Naghahanap ako nito dito lang sa malapit sa Pulilan, Bulacan. Bibilin ko sa'yo 150 pesos basta tumpak sa hanap ko. Na new polymer 50 piso banknote. Yung wala sanang tupi. Salamat po. Looking po ako ng bagong polymer banknote. Yung ganitong 50 piso ang hanap ko. Yung hindi sana lukot o walang tupi. Naghahanap ako nito dito lang sa malapit sa Pulilan, Bulacan. Bibilin ko sa'yo 150 pesos basta tumpak sa hanap ko. Na new polymer 50 piso banknote. Yung wala sanang tupi. Salamat po. Looking po ako ng bagong polymer banknote. Yung ganitong 50 piso ang hanap ko. Yung hindi sana lukot o walang tupi. Naghahanap ako nito dito lang sa malapit sa Pulilan, Bulacan. Bibilin ko sa'yo 150 pesos basta tumpak sa hanap ko. Na new polymer 50 piso banknote. Yung wala sanang tupi. Salamat po. Looking po ako ng bagong polymer banknote. Yung ganitong 50 piso ang hanap ko. Yung hindi sana lukot o walang tupi. Naghahanap ako nito dito lang sa malapit sa Pulilan, Bulacan. Bibilin ko sa'yo 150 pesos basta tumpak sa hanap ko. Na new polymer 50 piso banknote. Yung wala sanang tupi. Salamat po. Looking po ako ng bagong polymer banknote. Yung ganitong 50 piso ang hanap ko. Yung hindi sana lukot o walang tupi. Naghahanap ako nito dito lang sa malapit sa Pulilan, Bulacan. Bibilin ko sa'yo 150 pesos basta tumpak sa hanap ko. Na new polymer 50 piso banknote. Yung wala sanang tupi. Salamat po. Looking po ako ng bagong polymer banknote. Yung ganitong 50 piso ang hanap ko. Yung hindi sana lukot o walang tupi. Naghahanap ako nito dito lang sa malapit sa Pulilan, Bulacan. Bibilin ko sa'yo 150 pesos basta tumpak sa hanap ko. Na new polymer 50 piso banknote. Yung wala sanang tupi. Salamat po. Looking po ako ng bagong polymer banknote. Yung ganitong 50 piso ang hanap ko. Yung hindi sana lukot o walang tupi. Naghahanap ako nito dito lang sa malapit sa Pulilan, Bulacan. Bibilin ko sa'yo 150 pesos basta tumpak sa hanap ko. Na new polymer 50 piso banknote. Yung wala sanang tupi. Salamat po.